Hi po mga idol, Team Byaheros ng Mindanao. Dito po tayo sa Manolo Fortich. Napaka-traffic ito mga idol. Tingnan natin sa baba kung anong nangyari doon. Yan po unit namin mga idol. September twenty-four, twenty twenty-four, adlaw na Martes. For today's video mga idol, welcome to my vlog. Padulong mi sa Davao mga idol, gikan mi og Cagayan, moadto mi kay magkuhag baklod, padulong sa Tacloban. Atong tan-awon diri mga idol ang sitwasyon sa ubos. Manolo Fortich. Para mga idol oh. Ala! Agoy! Arang truck mga idol, nagpila. Gikan sa ibabaw. Taas kay pila. Anita sa ilalom sa kahoy, magpalandong, eh, grabe ka init. Ah, ah sitwasyon dire. Tapos ubos, agay. Kalayo. Kita to inyo mga idol. Nay nagpasaka, nay nagpanaog. Grabe ka init sa panahon. Traffic pa.
Yan o, mga truck po sa ibabaw, nasa ubos. Nagpila po dito sa ubos. Pasaka na sila, kami pod panaog. Kining na di sa dool, kini dire panaog na na panaog pa dito. Katong dito sa ubos, pasaka po to, tora. Nagpila po sila dito pagkadaghan. Sa kinahitabo ni diri sa ubos. Amping mga idol. Time check, alas dose city sa hapon, September twenty-four, twenty twenty-four. Mga single motor yung makagi. Maguna lang ako ito magdagan. Credit. <laughs> Biya na akong driver. Dito ko sa bus magulat. Five minutes.